Tutok na dahil Wil to Win na live!
Para makapanood ng live sa Wil to Win Studio dito sa Novaliches, bukas na ang Facebook Messenger ng Wil to Win para tumanggap ng audience booking. Pumunta lang sa Wil to Win Facebook page at i-click ang message. O gamit ang inyong Facebook Messenger, hanapin ang Wil to Win. I-click ang Book. Pumili sa individual o group booking. Piliin ang petsa kung kailan gustong manood sa studio. Sagutin ang mga detalye tulad ng pangalan, cellphone number, email address, edad at home address. Basahin at i-check ang guidelines at i-click ang confirm. Hintayin ang tawag o email ng Wil to Win staff para makumpirma ang iyong slot. Tandaan, libre at first come first serve ang panonood ng Wil to Win.
Non-stop na ang bibigay ng saya, ligaya at pag-asa. Dahil nandito na ang programa ng Bawat Pilipino.
Wil to Win!